Hello guys! Punta kami ngayon ng Dahican, guys. Punta kami sa lugar ng asawa ng kapatid
Of course, bago tayo makarating ng Dahican, guys, marami tayong madadaanan. At heto nga, at may nadaanan kaming nagtitinda ng isda. Hindi pwedeng hindi tayo huminto. Siyempre, bibili kami ng isda, guys, na dadalhin namin. Alangan naman makikain lang tayo, di ba? Pagkatapos ngang bumili ni Abi ng isda, heto at larga na naman ang mga person. Actually, guys, dalawang sidecar yung sinakyan namin or bao-bao ba kung tawagin dito sa Mati. Sa isang sidecar kasi, guys, lima lang yung pwedeng makasakay. Tatlo sa likod at saka dalawa sa harap. May mga bata pa kaming kasama, guys. Kaya nahati nga kami sa dalawang sasakyan. Tahimik lang ang ating Bibi Colette kasi nga hindi siya nakasakay doon sa isang sidecar, guys, kasi doon ang mga pinsan niya. Hindi na kasi sila magkakasya doon. Kaya siya na lang ang naiwan. Medyo bad trip yan, guys. Gustong-gusto niya kasing lumipat. <laughs> Hindi naman siya makalipat kasi nga puno na doon.
A few moments later.
Pagkalipas nga ng ilang minuto, heto at papasok na kami, guys. Ibig sabihin, medyo malapit-lapit na rin tayo. Sa lugar na ito, guys, hindi pa nga simentado ang daanan. Medyo nahirapan ngang magkontrol si Manong Driver. Ang kagandahan lang dito, guys, pag dumadaan ka ay preskong presko ang paligid. Malayo sa usok ng mga sasakyan. Ay, ang sarap talagang mamuhay dito sa probinsya, guys. Kulay berdeng kapaligiran ang ating matatanaw at napapalibutan tayo ng mga magagandang punong kahoy. At sa tuwing ika'y nalulumbay, tara na't magpahangin, kumuha ng duyan at tayo'y matulog. <laughs> Bitbitin ang radyo at makinig ng Handumanan sa Usa Ka Awit. <laughs> Inirapan si Budayang kay di pagkabuang sang Facebook. Oh, masyado naman kayong seryoso, oy. Napapansin niyo ba, guys, na marami tayong puno ng niyog na nadadaanan? Kasi nga, isa sa pinagkakakitaan ng mga tao rito nga, guys, ay ang niyog. Ay, ang mahal pa naman ng kilo ngayon ng niyog, guys. Oh, ano bang hinihintay ninyo? Magkopras na kayo sa mga may mga niyugan dyan. Kasi nga, mahal pa ang kilo ng niyog ngayon. At syempre, beke naman, balato naman dyan. Oh, siya, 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 biro-biro lang, guys. Alam niyo naman, huwag masyadong seryoso. Baka naman matigok tayo agad.
Heto nga, at malapit na kaming dumating. Medyo masukal nga itong dinadaanan natin, pero okay lang kasi sa loob niyan maraming kabahayan at saka sa unahan niyan is dagat or mga resort. Mga yayamanin talaga ang may-ari ng mga lupa rito, guys. Samantalang tayo, isang tuldok lang. Charot. Ganun pa man, alhamdulillah, nakakain pa rin tayo ng tatlong beses sa isang araw. At malayo sa sakit ang pamilya. Shukran ya Allah for the blessings and huwag tayong makalimot manalangin lagi kay Allah. Ayan nga guys, ito na ang sign. Sign na malapit na tayong dumating sa ating paroroonan. Hala, dumating na nga kami, guys. Kaya, ayan, super excited si Kulit Bulilit. Pumasok sa bahay ng kanyang tita. Halata naman kasi Janet, tumakbo pa talaga siya. Ayun nga, si Bulilit, guys, nakapasok na talaga siya. Siya talagang unang-unang nakapasok. Hanggang dito na lang muna, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Love you, love you, loves.